Sinabi na ng mga kongresista na wala silang pork barrel, wala silang mga confidential funds. Kaya pakinggan ninyo, mga bossing, yung statement ni PRRD at kanyang hamon sa mga congressman. Walang katapusan na to. Oo, magsasalita na to si PRRD paulit-ulit, paulit-ulit. Wala nang makapipigil sa kanya.
We want to know the truth. Sabi ninyo wala, sabi ko meron. Buksan ninyo ang libro.
Mga kongresista sa Mindanao po, suportado ang naging desisyon ng liderato ng Kamara na ilipat ang kabuang 1.23 bilyong pisong confidential fund sa mga ahensya na nagbibigay ng seguridad sa ating bansa. Para po kina Davao del Sur Lone District Representative John Tracy Cagas at Misamis Oriental Representative Christian Unabia, saklaw ng kapangyarihan ng Kongreso na baguhin ang panukalang budget para maging naaayon ito sa pangangailangan ng bansa. Para naman kina Representatives Ace Barbers ng Surigao del Norte, Cheeno Miguel Almario ng Davao Oriental, Ricard Zamora ng Davao de Oro at Francisco Jose Bingo Matugas ng Surigao del Norte, wala umanong pork barrel ang Kamara. Matapos ninyong banggitin ito sa nakaraang episode ng Gikan sa Masa para sa Masa. Ano pong reaksyon natin dito, Mayor?
Huwag na tayong magbolahan.
Yun!
We want to know the truth. Sabi ninyo wala. Kung meron, buksan ninyo ang libro. Period. A dog by any other.
Yeah, it's always easy to say na walang ganun, walang ganito. It's so easy to say that. Ang hinihingi nga sa inyo is yung audit report na itemized. Yung talagang nakabulatlat pati hanggat wala kayong pinapakitang pruweba, yun yung sinasabi natin, hanggat walang pinapakitang pruweba yung mga congressman, totoo yung akusasyon ni Sass. Totoo yung akusasyon ni PRRD. Ngayon, sabi nga ni PRRD, kung gusto niyo ng audit, i-audit niyo na kami. Now na COA. I-audit nyo na kami, mauna na kami para sigurado sila na yung susunod.
Tag is still the dog. Lagyan mo yung ring yung collar niya, still the dog. Lagyan mo nga ng collar niya.
Ang ganda ng sinabi ni PRRD dito. Ang aso, lagyan mo man yan ng gintong collar, aso pa din yan. Kaya ang magnanakaw, lagyan mo man ng barong yan, lagyan mo ng Amerikana yan, magnanakaw pa rin yan.
Ayan, yan, yan. Oh.
Squirrel. The best way to find out really what is the mystery of this pork barrel so-called or ang tinatawag na extraordinary expenses. When does it occur? What is the occurrence of an extraordinary expense? Yan. Tawag ninyo
Oh, what are the extraordinary sa ating mga normal na Pilipino? Ano yung extraordinary circumstances? Sa ating mga Noypi, ano, para sa akin unang-una yung isa sa extraordinary situation ay yung taing-tai ka na tapos ang layo mo pa sa bahay, extraordinary yan. Isa pang extraordinary situation ay yung nautot ka tapos hindi mo napigilan yung utot mo tapos katabi mo yung nililigawan mo yan. Oh, sabi ni <laughs> Janet Maslowski, sobrang generic nun eh. Ako, having that fund, I can always put it somewhere na para sa akin ni extraordinary. Katulad niyan, yung mga pinagsasabi ko, extraordinary na yun para sa akin. Oh, yung lalabas na sabi nga nila.
na noon, pork barrel. Galing ako dyan. Look at the records. Kaya huwag na tayo magbolahan. Hindi naman sabihin na ano, hindi lang ninyo kasi nirespeto yung anak ko. You can almost, sekretaryo, wag na lang ito kasi, eh, bakit pa ninyo eh, hindi naman yan nagastos eh. Yan 25 million na yan, ano lang yan, dyan naka-figure lang yan sa budget which was not approved anyway. Bakit, why did you humiliate and embarrass my daughter? Hindi naman nanghingi ang anak ko ng posisyon. Ibinigay sa kanya kay Marcos eh. I don't know if pinilit o hindi. Pero wala naman kaming ano, eh, parang pinalabas ninyo yung intelligence fund, ibigay para kurakutin. Parang ganon ang labas eh. Hindi nga sinadya, but that was a consequence of ganon talaga yan. Discretionary or ano, parang walang accounting, walang auditing, basta gastos mo lang, no questions asked. What is submitted is ito na gastos ko per Sub rosa, meaning to say silent operations. You know.
Tama naman eh. Sisitahin niyo siya sa CIF niya. Kayo nga hindi makapagpakita ng mga audits niyo. Sisitahin niyo siya sa mga CIF niya. Dininay niyo nga yung CIF niya, sabi niyo. Hindi niyo na ibinigay in the first place, tapos binababoy niyo pa. Yun yung sinasabi ni PRRD dito. Babuyan tayo. Babuyan tayo. Ngayon, binababoy niyo, tapos kayo bababuyin, victim kayo. Ano yan? Ano kayo? Swerte?
Yan lang naman ang ano ko. Kasi ama ako, eh anak ninyo, ang anak ko, ano, kayong mga congressman, pinagsabihan na sana ninyo kaagad. Napagbasa ninyo, hindi naman tayo magka-ano, sinabi na sana ninyo doon sa kapwa ninyong congressman, kay liberal man itong si Franz, sabihin mo kay Secretary Duterte, wag yan. You started it, then I hope you end it.
Oh, kayo nagsimula. Sumagot lang sila, tapos kayo yung ape. Kayo yung 2 linggong binabanatan nyo si Inday, binababoy nyo, tapos ngayon kayo yung ape. Oh, hinihingan nyo ng report si Inday, ngayon kayo yung hiningan. In-expose kayo ni Inday. Wala pala kayong audit talaga, certificate lang ini-issue nyo at ini-issue ng COA. Tapos kayo yung ape.
Hindi yan sanay ko. Kami naman, hindi mayaman. But money was never a problem for us to live. Not just exist, but live a comfortable, comfortable, comfortable life in this world. Gobernador naman yung tatay namin, mayor man ako maaga. So, don't need to steal. The salary itself would give you the best that life can give. Ang intelligence fund, something yan. Sinabi ko na nga, ROTC, PMT. Kung ayaw ninyong makinig, ayaw ninyong believe, you disbelieve ka, tignan mo ang track record yung babae na yan, anak ko. Kita mo yan, kernel yan. Sa reserve, natural.
Ganon talagang utak niya na yan, no?
Ayan oh. Ayan, nakita mo ba? Oy sir, medyo magkamali ka ng hawak, medyo madiin ha. Oy sir. Huwag mo namang ano, wag mo masyadong pakadidiinan yung pagkakapindot-pindot dyan ha. Masusuntok ka niyan.
Nadala yan sa military, ano, thinking. That is why ang gusto niya ibalik, kasi gusto ko rin lahat ibalik yung mandatory ROTC. Ayaw, lagyan ninyo ng malisya yung 25 million, eh kayo. Pero kung 25 lang million, kaya sabi ko, madali yung 25 million sa inabot namin sa pamilya. Pati asawa ko. She can lend the money anytime. Ganun lang. Hindi yung sinasabi na palusot na ito ni Inday. Hindi kami magpalusot. Magpalusot, di man kami magnanakaw.
Maganda itong sinabi ni Lynn Tasia. Sabi niya, Tatay Digong, kung hindi nila ginanyan si Inday, are we gonna be in this situation? Sabi ko nga sa inyo, love moves in mysterious ways. Ika nga, hindi ang Diyos magaling yan. Na minsan <laughs> talaga, hindi mo inaasahan, gumagawa siya ng mga bagay na talagang, ano ba tawag doon? Yung gumagawa siya ng mga bagay na kapaki-pakinabang sa tao. O, tingnan mo, tinapik nila yung mga kongresista na yan para magkampi-kampi kay Inday. O, di nagising ang tao at nalaman ng taong bayan dahil sa kanilang kabulastugan na yan na sila pala yung mga marurumi, hindi naman pala yung mga inaakusahan nila. And lagi naman natin sinasabi na sa mga taong unang-unang nag-akusa at nagbato ng sisi, madalas sa madalas sila yung ganyan. O madalas sa madalas sila, sabi nga ni PRRD, hindi kami kurap. Kasi kung kurap kami, lagi nating sinasabi, hindi nga nila masagot-sagot yun eh. Yung mga dilawang tae, saka yung mga ensimada, hindi nila masagot yun. Sabi ni PRRD, tingnan yung bahay ko. Ako lang ang presidente sa Pilipinas na wala akong bahay na sarili sa Maynila. Ako lang, ayan o, sabi nga, God can use evil to turn things out for good. Tama. Blessing in disguise yan, somewhat. Oh, nagpapasalamat tayo kay France Castro dahil sa mga kabobohan nila, eh, na-expose. Hindi lang sila, buong kamara.
Buong Kamara, kaya nga sabi ko sana si Pulong ang mauna eh. Congressman si Pulong eh. Mauna na siya. O ang tanong kasi, meron namang mga ilang mga congressman dyan na naglalabas ng kanilang mga audit reports. Meron. Pero meron ding wala. Ang kailangan natin malaman, sino yung mga patas lumaban at sino yung mga nagtatago ng kanilang mga gastusin. Yun na ang dapat nating malaman ngayon.
Kung meron man dyan nagkamali ako, o di, sige. Pasira na tayo kasi alam ko sira kayo. Ah, sigurado yan. Ngayon mga congressman, pati yan si Franz.
Sino Franz na naman yan? Mamaya si Franz Pumaren yan ha. Yung basketball player. O kasi congressman din si Franz Pumaren eh. Hindi ba? Oo nga no, si Franz Pumaren, si France Castro. Parehas silang Franz. Bakit si Franz Pumaren hindi naman nagrereklamo? Eh nabanggit din yung pangalan niya. Bakit si France Castro nagrereklamo, nagdemanda pa? O Franz Pumaren, magdemanda ka na rin, nabanggit yung pangalan mo. Baka pati ikaw gusto ka nang mamatay ni PRRD. Di ba? O sabi nga nito, ay baka ako na, Franz. O di ba, Franz eh. O ayan, sabi nga, oh, sabi ni Siloso, tama, mauna na si Pulong maglabas. Pulong, maglabas ka na. Para magkaalaman na dyan sa Congress.
Mo ang libro.